Okay, what's up guys? Ayun. So, isa ka rin ba sa nakaranas ngayong gabi na biglaang pag-logout ng iyong account at hindi makapasok? Kahit tama naman yung password na nilagay mo, eh, nagla-logout pa rin siya. So, huwag kayong magpanic guys. So, ayan po. Oras natin 12:12 AM na po ng gabi. So, habang nagpi-Facebook ako, nanonood ng live ni ano, yung idol ko na vlogger. So, yung biglang nag-logout yung account ko. So, akala ko ako rin yung nakaranas guys. Halos lahat pala ng gumagamit ng ano, ng Facebook user. So, narito ang detalye guys kung bakit nga ba, no. Ayan po. Tara, panoorin natin.
Pasok lang pong balita, maraming netizens ang nakaranas ng biglaang pag-log out sa Facebook at Messenger ngayong gabi. Wala pang detalye kung anong dahilan dyan.
Ay, wala pa. Ano kayang nangyari?
Parang yun ang top story dapat.
At yun din yung concern natin ngayon habang nag-newscast dahil na-log out din po kami.
Kasi hindi ako makapasok ulit eh.
Ako din.
Grabe no.
Parang sinasabi niyang, hindi,
Hindi rin pala alam nitong mga newscaster natin no, kung bakit biglang nag-logout yung mga account natin. Siguro merong mga error na nangyari sa system ni Meta or Facebook ano. So huwag kayong magpanic guys. Babalik din yan. Ayusin yan ni Facebook. Siguro meron lang silang inaayos sa kanilang system.
Ako, I remember my password. So sabi niya, incorrect yung password ko.
Oo, tama, incorrect.
Baka hindi ako
So it's a tie kayo ni Johnny. Kasi siya kahit hindi naman niya naaalala eh. So parehas pa rin kayo hindi makapasok.
Iba naman dahilan niya. <laughs> Okay, good luck sa atin lahat.
Mga kapatid, Maeanne Los
So yun, grabe guys. Hintay-hintay lang tayo no kasi wala talaga nakakaalam. Maskin dun sa ibang bansa no. Logout session din daw sa kanila. Session expired. So update lang guys, update, update lang.